So, what's up mga tol? At Bhajie T V again. At muli na naman tayo nagkita-kita. At maraming maraming salamat nga pala mga tol sa mga nanonood ng video ko. At syempre, nawa eh, nakatulong naman sa inyo yung kahit papano. At yun naman talagang ano natin dito, ang hangarin natin dito, yung makatulong sa kapwa natin mga Pilipino na nangangarap makapag-Japan. At sana eh, nakapagbigay ako ng kahit konting idea o kaalaman sa inyo mga tol, mga tips na binibigay ko. At sana eh, may na-inspire naman ako sa inyo kahit papano, kasi yun naman talaga ang ano natin dito, yung i-share natin yung mga blessings na, na ano natin, na tatanggap natin, i-share din natin sa iba. Nang sa ganun eh, lahat tayo eh, nakikinabang sa mga blessings mga tol. At maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na sumusuporta sa akin mga tol. At so ngayon mga tol, ang video pala natin ngayon eh, is about sa ano. Actually mga tol, meron na tong jikoshoukai na to nung ano kami, nung may bago kaming kasama na nag-Jiko Shoukai sa kanila. Pero hindi ko talaga siya na-vlog ng full vlog na talagang tutorial talaga na ano, jikoshoukai lang talaga, yung purong jikoshoukai lang talaga sa isang buong video. So ngayon mga tol eh, kasi may nagko-comment sa akin pa rin na hindi ko talaga napapansin mga tol yung ibang comment na ano, na mayroon pala mga ganong comment sa akin na paano mag-Jiko Shoukai, paano yung mga format, at saka paano i-translate mga tol sa ano. Gusto nila bigyan ko daw ng translate, halimbawang mag-Jiko Shoukai ako. So yung mga tol, at bago pa tayo magsimula dun tol, eh, meron pala akong sasabihin lang sa inyo na tips lang mga tol na ano, na gagawin nyo para nang sa ganun, pagka aktong mag-Jiko Shoukai na kayo sa mga employer nyo o kaya naman sa dito sa, sa Japan, saka sa kaisha nyo. Kasi mga tol, habang nag-aaral kayo dyan mga tol, eh mag-Jiko Shoukai dyan, papracticein nyo na yung tamang jikoshoukai nyo habang nag-aaral kayo ng Nihongo. Halimbawang masilik kayo sa interview habang nag-aaral kayo ng Nihongo, eh mag-Jiko Shoukai kayo. Kaya ngayon, mas maganda, meron akong idea sa gagawin ko ito, sa ituturo ko sa inyong ito. Meron na kayong format. Ito mga tol, ito yung format na itinuro sa amin ng ano namin, ng sensei namin doon sa ano, sa Pilipinas. Kaya shoutout sa inyo, Joy Sensei Ocampo sa C A P S, at shoutout din sa C A P S yung pinag-aralan namin na ano, na Japanese Center, ay Japanese Learning Center doon sa C A P S sa Manila. Yun nga pala yung ka, ano na, kaakibat ng Uno Overseas Placement Incorporated. Shoutout sa inyo sa, at shoutout sa lahat ng sensei doon, kila Jan Ocampo, kila Joy Sensei. Shoutout sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo, hindi ako matututo mag-Nihongo. <laughs> Yun. Kasi mga tol, pagka kasi Nag-aaral kayo ng Nihongo, eh tatlong beses kayo mag-jikoshoukai mga tol. Una, sa may ano, sa may pinag-aaralan nyo, mag-jikoshoukai na kayo dyan. At pangalawa, pagdating nyo dito sa Japan, eh pagdating nyo doon sa may pag-aaralan nyo pa ulit ng Nihongo, kasi mag-aaral pa ulit kayo ng one month na Nihongo rito sa Japan eh. Kaya mangyayari, mag-jikoshoukai pa ulit kayo ron. At pag na-deploy kayo dito sa mga company nyo na papasukan sa trabaho, eh mag-jikoshoukai pa ulit kayo doon. Kasi kami, sa kaisha namin, nung pagdating namin, hindi na kami nag-jikoshoukai. Akala nga na, ako talaga, nag-practice pa ako mabuti kung paano yung magiging jikoshoukai ko. Pero nangyari, nung pagdating namin sa ano, nung na-deploy na kami sa trabaho namin, diretso <laughs> trabaho na. Wala naman palang jikoshoukai na mangyayari. Ang nangyari lang, nagpakilala lang kami sa leader namin na sabi lang namin, pinakilala, pangalan lang namin, tapos wala nang ibang jikoshoukai pa. Pero pagdating nyo sa pag-aaralan nyo sa may agency na pag-aaralan nyo dito sa Japan, eh obligado mag-jikoshoukai kayo doon kasi nga lahat, lahat ng trainee na darating dito sa Japan, mag-jikoshoukai at mag-jikoshoukai. Sa ayaw at sa gusto mo, mag-jikoshoukai ka. Kaya dapat tandaan mo itong video na to, tapusin mo para may matutunan ka. So yun mga tol, magsisimula na tayo. So yun mga tol, ang ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-jikoshoukai ng sarili sa paraang banayad. Hindi, joke lang. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-jikoshoukai ng Japanese na salita, ng Nihongo. So ngayon, at kailangan mag-focus ka rito para matutunan mo to tol. Kasi importante malaman mo tong jikoshoukai na to. Ang importante lang naman dito mga tol na ano, nasasabihin mo yung mga specific lang tol. Hindi mo na kailangan pahabain pa yung jikoshoukai mo. Na hindi mo na kailangan pang pahabain kasi mangyayari dyan tol, baka yung sa sobrang haba ng jikoshoukai mo, yung ginawa mong format jikoshoukai, eh makalimutan mo sa sobrang haba tol. Kaya hindi mo kailangan pahabain yan. Ang sasabihin mo lang dyan, yung mga specific na ano, yung talagang matatandaan sa'yo, yung talagang matatandaan ng pag-jikoshoukayan mo, na halimbawa yung employer mo o sachu mo o mga kakilala, yung mga leader mo, yung sa may teacher, yung sensei na mag-jikoshoukai ka. Kailangan dyan, kahit maigsi lang na jikoshoukai tol, yung kahit na, yung basta specific lang na ano, na information na galing sa'yo, yun lang kailangan mo i-jikoshoukai tol. Hindi mo na kailangan pahabain yan kasi baka maboring lang eh tol. Baka hindi ma- tapos bukod sa maboboring yung yung pag ano, pag-introducing mo, pag-introducean mo, baka maano pa, baka makalimutan pa yung mga sasabihin mo, hindi na matatandaan tol sa sobrang haba. Halimbawa, ang i-jikoshoukai mo lang ay about sa pangalan mo, syempre. Uh, pwede rin yung nicknames, pwede mo sabihin yan. Tapos edad mo, yung civil, civil mo, kung yung civil status mo, kung single ka ba o married. Kung may asawa ka, sabihin mo na ano ka, married. Tapos kung may anak ka, kung ano yung purpose mo, ah, uh, syempre sabihin mo bandang huli. Tapos kung nilibangan mo sa buhay. Yun lang mga tol. Uh, yun lang importanteng malaman ng mga Hapon na ano, magjijiko na pagjijiko shokayan mo. Ibig sabihin pala tol, mang pagjijiko shoukai is introduce yourself in English. Ang ngayon tol, mayroon akong ginawang video rito na format ng jikoshoukai tol, para nang sa ganun eh meron ka ring idea. So ayan, di ko na pahabain pa at sobrang dami na ng mga pinagsasabi ko na naman dito. Kaya ito, umpisa na natin mga tol. Let's go.
Konnichiwa. Hajime mashite. Watashi no namae wa R J to moshimasu. Bajie to yonde kudasai. Sanjuroko sai de kikon shite imasu. Philippine no kara mairimashita. Watashi no shumi wa ongaku wo kiku koto desu. Shigoto wa toso desu. Kyodai wa hachi nin de, watashi wa ni banme desu. Mokuteki wa kazoku wo shurai no tame ni okane o tametai desu. Ishukenmei san nenkan ganbarimasu. Kore kara osewa ni narimasu. Dozo yoroshiku onegai itashimasu.
So ayan, napanood niyo naman mga tol, ano, yung video na yon. Maiksi lang yun tol, pero ano siya, tumbok na tumbok ka agad tol. Ah, kumpleto agad siya at nasabi ko ng buong buo kasi maiksi lang siya, pero straight to the point yun mga tol. Ngayon mga tol, kapag mag-jikoshoukai ka na, ito yung mga tips ko para sa'yo. Para man sa ganun, ma-impress mo na may mga Hapon. At sigurado, parang points ka agad yun para sa'yo. Unang-una, siyempre, dapat sa ulo mo yung jikoshoukai mo. Kaya nga sinasabi ko kanina, kailangan maiksi lang jikoshoukai mo. Nang sa ganun, hindi mo makalimutan. Yun ang importante mga tol, na kailangan kabisado mo yung jikoshoukai mo. Pangalawa, pagpasok mo ng pinto, kailangan dyan nakangiti ka kaagad. Kumbaga parang first impression mga tol. Nang sa ganun, parang ah, parang may dating to, parang mabait tong tao to, parang interesado talaga, parang ganun. Yun agad ang isipin hapon kasi, di ba nakangiti ka, siyempre fresh yung mukha mo, parang ang bait-bait mong tingnan. Yun ang importante mga tol. Pangalawa yun. Pangatlo, kailangan maayos yung pagkakatayo mo. Kailangan yung ano, ganito, straight yung body mo, tapos yung kamay mo nandito lang sa sa hita mo. Ganun lang mga tol. Hindi po pwedeng yung ano, yuyuko-yuko kang ganun. Hindi po pwede yun na parang tinatamad ka sa interview na yun. Hindi po pwede tol. Kailangan straight body ka lang na ganun. Importante rin tol na ano, na lakasan mo yung boses mo. Hindi naman, hindi ko naman sinasabing lalakasan mo yung parang kumakahol na ano, para kang may kaaway, hindi ganun tol. Hindi ganun. Wag yun, wag yung ganun. Yung ibig sabihin, yung parang klaro yung boses mo, parang ano, yung malinaw yung boses mo, tapos malinaw yung pagkakasabi mo. Tapos medyo ano siya, yung talagang klarong-klaro yung pagkakabigkas mo ng jikoshoukai mo. Hindi mo, hindi kailangan mahina tol, baka hindi marinig yun. Eh parang sasablay ka ron, babagsak ka kaagad dun tol. Kailangan yung klaro talaga yung boses mo. Sinabi ko na rin yan tol sa ano, tips para makapasa sa interview. Kailangan yun tol. Uh, kailangan naman kahit saan naman bagay, pagka-interview, kailangan yung boses mo medyo louder, medyo kailangan klaro siya, di ba? Tapos ito pa, kailangan hindi ka ano, hindi ka lilingalingang ganon. Nako, wag na wag mong gagawin yun tol. Wag na wag mong gagawin.
<laughs> Hindi pwede yung para kang nakakalimot na gano'n. Hindi, hindi tol. Kailangan talaga, pagka nag-jikoshoukai ka, straight body ka lang, tapos nakatingin ka lang sa may kausap mo. Sa may pinag, ano ka, sa may, doon ka lang nakapokus sa may employer tol, pag nag-jikoshoukai ka. Saka iwasan mo rin tol yung, ano, yung hand gesture tol. Bawal din yun. Wag na wag mong gagawin yun, yung hand gesture, yung parang sumasigning signing kang ganito, yung parang kang nagsa-sign language na gano'n. Hindi tol, bawal na gawin yun. Wag na wag mong gagawin yun, yung galaw ka ng galaw, saka yung kakamot-kamot. Naku, naku, isa pa yan tol. Saka iwasan mo rin tol yung malikot na nagsasalita habang nag-jikoshoukai ka. Hindi po pwede yung ano, kukuya-kuya kang gano'n. Iwasan mo yun tol, wag na wag kang gagalaw sa pagka ano, nag pagka nag-jikoshoukai ka. Dapat straight body ka lang na, iwasan mong kakamot dito, kakamot dito, kakamot sa puwet, o kaya naman dito. Tapos yung kakamot sa ulo pag medyo nakalimot, nako, iwasan mo yun tol, ayaw na ayaw ng mga Hapon yun. Saka kapag ka nagbow ka, wag naman yung bow mo iaabot yung mag-uuntugan ni noo mo sa katuhod mo. Wag naman ganun tol, yung mga bahagya lang na ganun, yung yuyuko ka lang ng konti. Pero kailangan yung pagyuko mo, yung sakto lang, yung parang ninety degree lang ganun. Wag naman yung magtatama yung noo mo sa katuhod mo, eh ikaw din, pagtatawanan ka pa ng mga kasama mo ron pagka <laughs> nag-abot yun. Gusto ko lang kayong pasalamatan dahil sa panonood nyo sa mga videos ko. At sana nakakatulong yun mga tol kahit papano sa inyo at nagkakaroon kayo ng idea, nagkakaroon kayo ng inspirasyon, kaalaman mga tol. At malaking bagay yun para sa akin. Lugod ko nang ikinatutuwa yun dahil nakakatulong ako kahit papano sa inyo. So ngayon mga tol, kung di mo pa napapanood yung video ko about sa mga tanong sa Japanese interview, eh pwede mong panoorin to mga tol. Lalagay ko yung video sa description o kaya naman ilalagay ko sa end screen. Abangan mo matapos tong video na to. Kailangan tapusin mo para mapanood mo. Kung ayaw mo naman, tignan mo sa description. Saka yung mga tips kung paano din papasa sa interview tol. Panoorin mo yun, panoorin mo din yun nang sa ganun mayroon ka ring idea about doon. Ilalagay ko yung mga link sa description at o kaya naman sa end screen mga tol. Kung nagustuhan niyo naman tong video ng jikoshoukai natin, eh huwag niyo naman kalilimutan na mag-subscribe mga tol. At libre naman yan, walang bayad yan. Kaya please subscribe kayo, mag-comment kayo ng mga gusto niyo pang mga topic mga tol. At hanggang sa muli, hanggang sa susunod uli natin video. At mag-aral kayo mabuti kung sakaling masiselect kayo. Huwag focus kayo sa Nihongo, wag, pero wag niyong ganong didibdibin Nihongo dahil matututurin, matututunan niyo rin yan. Yung jikoshoukai nyo, practice niyo mabuti. Sana nakatulong tong video na to para sa inyo. Hanggang sa susunod ulit natin video. Ngayon, di ko na naman alam kung paano tatapusin tong video, kaya ganito na lang, bigla na lang ulit, nawawala.